Nakadili naman tayo. Hihingi po ako kay kabis pre ng ano, mulberry. Maganda bang naisipan ko mga kaisan ni ano, ilalagay ko sa paikot ng lake. Doon sa kabila laang naman. Kumbaga yung kabaak. Para maganda't maulan ay buhayin. Oh, ako na din si Pinsan. Ah, ayun. Pinsan! Woo! Walang joke ko na naman pinapala mo ay.
Ha?
Nagpapala ka na naman ng pera ay.
Oh, kano ko lang ay?
Aba, walang joke ah. Ganadong ganado. Kalasi ikinakatatlo. Ano?
Oo.
Kalasi pesi nakatatlo.
Bakit ako, pisan?
Ay, ako'y aaligwan ng kaunting mulberry. Ay, kita ko yan ang daming bunga ay mulberry.
Ha? Mulberry ba?
Ano ganda kaya yung pisang nakalagay sa ano?
Saan mo ba itatali? Ano bang mulberry ba?
Oo, sa paligid ng mini lake.
Ay, pwede rin nga. Yan, dami din yan.
Ayun, pwede rin na pisan.
Pag-ibig mo ay.
Hala, ay ano bang inaano mo?
Bakit? Akang pinapala rin. Lipat na lipat tanim ay.
Ah.
Bahala na ano.
Ba't?
Ngayon pati ano kainsan, mura ang farm gate.
Ah, ay man mura na.
Talagang ganun, no.
Ay, ganun talaga.
<laughs> Ay, walang magagawa.
Kaya pala yung mukha mo parang di ko maintindihan na naman.
Ay, oo.
Ay, nung minsan inahando ko pa lang eh, hanggang tenga na ang ngiti mo ay.
Nakiti na, ano, na, para na ganun-ganun na, no.
Aba, ngayon eh, parang medyo kakalahati na. <laughs> Wala.
Pabihira. Ay, talaga naman ganun kainsan.
Ay, kaya, ay ganun talaga eh. Ako nga dati, umabot na 5 piso sa sitaw ay.
<laughs>
Kaya ako tumigil ah, sabi kay walang Diyo.
Ay, siya nga.
Pagkalaki ng puhunan ko.
Oo.
Yan, pinsan. Yan na nga ang gusto ko. Kumbaga ba'y ilalawit ko sa mini lake tapos doon na para may ma-experience na doon sila puputi.
Ay, pwede.
Ano ka?
Pampakanlong pati sa ano, sa tilapia mo, hindi sa tilapia.
Bye-bye. Oo, bye-bye mini lake ano?
Pwede. Na, ito yung pisan. Ito yung maganda pati ito, may mga bunga na, oh.
Mulberry. Ito to pati anti-cancer daw ba ito? Kadami palang puno.
Ay, pinupulay ko nga ito, nung may sinahampas doon sa bubong.
Ah.
Ay, yun, inaakat ko at sabi ko,
Ay nakita ko kung ano minsan ay pinagpuputol mo.
oh, ay, minsan naman itinutugso ko na. At nang pag may nanghingi, eh, talaga namang ito available.
At tinutugsok mo din.
Marami na rin nanghingi.
Ay siya nga. Ay dami pinsan. Oh.
Yan, ay, anong quality niyan?
Ay pagkala ka naman na pinsan.
Buhay na ba yun?
Baka arit pwede ng batangan ng
Ayos yan. Hindi, maganda nga at, oo.
pagmalaki.
Ibig sabihin ay kagandahan niyan. Babawasan ko naman talaga. Eh, lalo na pag yung nagbabagyo-bagyo.
Oo.
Ay, binabawasan ko. Ano, pinsan, hawak mo na ba?
Yeah. Oo. Hala, ito na.
Akay upa ka na rin.
Oo.
Kaya mo lalaki na ng ano. Na, ay po.
Away, walang Diyo. Ay, anong gara.
Opo. Yan.
Ito po, ay, anong daming bunga, pinsan. Ating ano hina.
Oo.
Aba, ilang tanim na ito, pinsan.
Ay, madami. Ay.
Yung bigay mo sa akin, oh, minsan.
Oo.
Apakaganda. Buhay na buhay na.
Gawin mo kainsan, ay bayaan mo ng malalaki.
Ari, pinsan, dito na. Isa.
Ano nga kaya?
Oo.
Gusto mo ba medyo nakalawit na agad?
Ay, hindi. Ay, bibang nakalawit agad eh.
Lalawit naman ito ng kanya ay.
Oo. <laughs>
Ay, nilagyan mo ng mga pabitin na bato. Para huyok na huyok talaga.
Alalagyan ko muna ng pabiti na bato.
Oo, para, umano, para humuyok.
Ay, ayos na ito, pinsan. Mga pagtatatluhin ko ito.
Pwede rin, oh.
O, pag ganito kalaki, ayos na kaya.
Pwede rin. Ang dami naman din ay, oh.
Sige.
Papaubaya ko na sa iyo lahat yan. At gawa nga ng, ay, ang problema ko rin ngayon paglilipatan, kainsan, ito'y
Pakadami naman. Ay, sige. Ari, pinsan, pagdadalawahin ko laang. Ayos lang sa iyo.
pwede. Ay, di, wala namang problema. Oh, yan.
Yan ang gara nito. At di,
Yan, bayaan mo na may mga sanga. Hindi naman malalaglag yung ano na yan.
Abay, diretso na. Ano ba't pagkatanim ko ito, utoy? Diretso na.
Oo, diretso pati ang bunga nito.
Pati bunga.
Yan, eh, bugsok mo rin ganda rin. Dadagdagan ko pa, kainsan.
Oo, ang gara nito. Ah, mga kaisan, oh.
Laki ano.
Oo. Ay, di kayo namang ibugsok ko pala ito.
Tapos, kainsan, bawasan mo yung ilang sanga.
Paano?
Hindi, yung ilang ganito ba?
Ay, sige.
Itong mabibigat. Ari po, hindi.
Ay, di doon ko na itatanim, utoy.
Oo, ay, hindi tayo. Hilahin mo, aray. Malaki-laki kang hihila, tika. Pakadami pa din eh.
Gara nito.
Panalo yan. Aray, kainsan, no, pagkakaloob ko na sa iyo.
Aba, pakalaki naman pisan yan.
Ay, pagkadami naman iyan.
Aba.
Para pag biglang ano, ang sabi nga daw kainsan, madamot daw ako.
Oo.
Aba, ay,
Ay, hindi, lahat nga binigay mo na ay. Kung bagay, ako lang nakako.
oo, ay sabi ko, pag gusto nila, eh, marami pa ako ibibigay.
<laughs> Ah, mag-share ka.
<laughs> Oo, sa ko problema ay. <laughs> Ano?
Ang problema ang share mo.
Oo. Pati amoy. <laughs>
<laughs> Amoy atangya.
Oo.
Abay, pinsan ay bagay ka na rin ang madamot ay putay dala pati batangan po ay oh.
Ayos yan.
Aba, puti ba babagsakan yung baboy mo?
Ah, hindi.
Pagkadami na pati bunga.
Pakadami nga. Kainsan.
Ah, gara niyam.
Buti nga, paparamihin natin ito dito. Ah, oh.
Ay, sa susunod na taon utoy pagkadami naman.
<laughs> Oo.
Sa paikot ng minilik.
Ganda nito. Kaya nga ang team song ano, tutulungan kitang malimot mo siya, ibabalik ang dati mong sigla.
Malimot ko siya. Ay, umano naman, yung kapitbahay na may ano, yan ang tamad.
Ha? Ano daw? Pala.
Tutulungan kita <laughs> pag maulan ka.
<laughs> Wala kaya.
<laughs> Ay, oo, nakinig na nung kapitbahay.
Ayun din pala yun, ano.
Ay, malan Diyos.
<laughs> Pala tutulugan kita.
Maghapon daw tulong ay.
<laughs> Pwede rin. Maalala ko kainsan. Ika, ari muna. At baka malimutan ko ay.
Ano yun?
Di ba't ikay pagkakadaming tanim na tanglad, ano?
Dami.
Ay, ako'y nagulat din nga ay.
Bakit?
Ah, para ba ako na-inspire?
Naandun na, baka dami din na bisa. Gusto mo ba?
Oo nga, ay hindi pa nga ako napapano. Hindi ko baga i-share ko na rin muna. Baka malimutan ko, minsan ako may naaalala pang ganun.
Oo.
Ay, ako na-inspire.
Na sa ah.
Ay, milyonaryo sa tanglad. Oo, siya nga. Ay, di ayos ano. Ay, di lagi milyonaryo.
Oo.
Ay, pala nagbenta ng tanglad. Kaunti laang. Tapos, eh, tumaya naman pala sa luto.
Ah.
Akala ko naman. <laughs> Ay, sabi ko, pambihira.
Ah, walang <laughs> akala mo yung nanalo.
<laughs> Ay, oo.
Wala. Ako'y kabado na eh.
Ay, sabi ko, <laughs> sabi ko nga, pambihira.
Sabi ko pa, payayaman ako ah.
Kaya naalala ko yun na. Sabi ko, pala daw ay nagbenta ng ilang kilo.
Ah, tumama pala sa luto. Oo.
At ay, napataon daw namang <laughs> umano, kumbaga yung pinagbintahan, itinaya sa luto. Ay, yari.
Ay, si Kuya, ano naman, si Kuya Cesar, na taga doon sa kabila.
Oo.
Ay, ano?
<laughs> Baka yun na nakikipagbaril, muntano yun ah.
Hindi.
<laughs> Hindi pa, akala ko yun na nga.
Tumama din sa luto.
Oo.
Ay, di kaya lang.
Saan pala naman?
Ay, anong laki ng bukol ba din eh.
Oo.
<laughs> Sabi siya doon tumama sa luto.
Ay ba?
Yung pala na may tumama sa pinakang matgad ng luto ba yung naumpo.
Naumpog. Ay, pambihira.
Akala ko talagang milyonaryo na eh. Pinsan ay hapay na rin iyong ano ah.
Aba, siya nga, ano?
Yan ang liit. Ah, pero ito yung sarap.
Aba. Oo.
Oo man. Ay, anong garani yan.
Ay, walang hiya ka, insan.
Pwede na yan.
<laughs> Ay, saging na lang. Ako meron kayo sa iba, abala iyong vlog ay.
Bakit?
Abay, alam mo yung ganari daw ay. Hahapain ko muna. Ako meron, naistorya muna bago ano ay ano.
Oo.
Mana-mana ko kay pinsan ano ay, ba wag ko na sasabihin. Yung taga daw ba? Kaya ay, istorya-istorya muna.
Ah, oo. Bago magtrabaho.
Oo, meron daw ganari naman.
Ano sabi?
Ang sabi daw, ay doon sa barangay meron pagkalaki saging, lakatan. Ay panlabang ba sa okasyon?
Oo.
Di ba sa atin ay nagkakanoon?
Ah, pagmayuhan ah. Laban ng labanan ah.
Oo, pag mayon. Yung palakihan.
Oo.
Ay ngayon ay nawala nung i-display na. Ay, oo, problemado yung buong barangay.
Ay, yung saging nawala.
At panlaban nila yun ay.
Ay, oo.
Sabi pambihira. Ano totoong buhay, Tagalawig eh.
Oo.
Si Kuya Ariel ang pangalan.
Oo.
Ay di, dayo sila ay nagpa-power suba.
Oo.
Ay di ngayon, ay siya daw ba naman ay hindi daw ba nahiya daw siya makasiyar sa bahay?
Oo.
Ay di ba't ganoon naman pag nasa linang?
Oo, nahihiya.
Ay tumakbo di sa gubatan. Tanaw daw nila, ay lakang puno. Ay di doon daw siya gumanari.
Oo.
Ano? Ay ngayon, ay nakita na yung saging na viral na kumbaga ba'y usapan.
Ay, yung malaki.
Oo, sabi na, ay na kayo pinaghahano. Di siya daw itatawa-tawa. Sabi daw ay, oh, sino may-ari ng saging? At ako yung marunong manghula. Sabi.
Oo.
<laughs> Ay, nakita niya ay, kaya sabi niya marunong siya manghula.
Oo.
Ay di ayos. Ang sabi ay, nahan po ang kamay ng may-ari. At ako po ay expert sa panghuhula. Kita na niya.
Oo.
Di hawak-hawak daw po pag ganun pa man din kainsan. Sabi ito po, parang medyo, ay hindi ito lalay, pero parang malayo. Para daw ba siyempre medyo papahaba-haba niya yung kwento ay.
Oo.
At ang para lang matuloy. Ah, ay di ngayon nga ay final decision na.
Oo, at nakita na nga niya ay.
Insan, oo. Ang sabi ay sa totoo po. Amain ay yung iyong ano, ay puntahan mo sa puno nung malaking puno, hindi po yung lalayo, medyo umikot-ikot ka po doon.
Kung bakit puno ng sagi, ako puno ng ano?
Oo, malaking puno, basta malaking puno, yung pasang hangin, dapo ang ibon, yun yun.
Puno, oo. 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 Oo.
<laughs> Talaga biro kahit sa day.
Oo.
Ay di ngayon nga ay nakita. At tuwan-tuwa ang buong barangay, ay panalo, pati sa labanan.
Oo.
Ay di ngayon, ay nanalo, ay walang dyan naman. Ay siya naman ay kilalang magaling manghuhula. Ay ang dami daw naman nagpapahula. Ang sabi daw na, eh akalam alam laan po sa mga magpapahula. Ay saging lang ang kaya kong hulaan.
Ah.
<laughs> Ay yun naman nawala ang kalabaw, nawala yung gamit.
<laughs>
Ah, ay talagang biro ko insan.
Ay, oo. Ayun pala yung saging lang ang gustong hulaan.
Ay saging lang po.
At
Sa saging lang po ako expert.
ayun, nakita niya, ayan, oh.
<laughs> Oo, talaga biro ko insan.
<laughs> Alam dyan, oh.
Comic ay.
Ay, sorry.
Pisa, pwede na ba are?
Ay, siyan.
Are.
Oo.
Abi, ito pinsan ay naiigisa ang ano ah. Talbos ito.
Ano nga kaya?
Iya, ay, ginigisa ito pinsan.
Iya. Totoo kaya?
Oh, diyan pa sa TikTok.
Ay, ginigisa ko talaan din ni Balinghoy niya. <laughs> Ay, siyan, dali, hala.
Ano ba pwede pinsan? Baka maubusan na din eh.
Ay, pagkadami pa na yan, kainsan. Pagkaya ka ng tricycle, ay, dami di yan.
Oo.
Yan, pag po sa gusto rin manghihingi, pwede din eh. Magsabi lang po at gawa ng may aso. Buti nga kainsan at napapaakat.
Bawalan din. Oo. <coughs> Parang may parami pati.
Parami, oo. Yeah.
Ay, kaya naman. Ah, baka.
Pampabilis pati yan ng obra, kainsan.
Oo. Siya nga.
Pag yung medyo, oo.
O, tamo pa ka tayong bumapisan, oh.
Yan.
Pitasin ko kaya, sayang na yan, oh.
Ay, hindi naman malalaglag. Ito pinsan, pag medyo nginangalos, kumbaga ang, oo, may panglabtik <laughs> sa likod.
Puno. Ah.
<laughs> Pampasipag.
Pang ano. Ah, kaya naman itanim ito, pinsan.
Panlabtik pala. Ay, siyan.
Itanim ko na kaya itong maliit na ito.
Pwede. Ay, sa totoo nga lang, ang tinanim ko dito, ganito lang ah, oh.
Ganyan nga lang.
Ito. Yan, kaunting iyan.
Para hindi pati mabuhol ng hangin, pinsan.
Pwede.
Ah, baka pwede na ito pagkakadami na nito.
<laughs> Ay, siyan.
Parang pambakod na ito eh.
Walang problema yan.
Sabi, ari ba pwede na?
Oo, dali. Magit nakasagabal sa bubong.
Pagkadami ang lalaki. Ito pala parang kakawati din ano.
Parang kakawati yung madali.
Madaling mabuhay.
Hop, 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 hop. Siya. Kinaliwatan rin kayo. Madaling mabuhay yan.
Ah, ito. Ay, pakatay pati bunga. Haharvestin ko na pinsan. Pagkakadami oh.
Pero yung verde niyan, eh, kahit di man, diretso na yan.
Diretso na ano.
Oo, pero yung itim, pwede na yan, ha?
Mahigit maulan. Mahigit maulan pinsan.
Oo. Ay, ang dami pa pong natira. <laughs> Dagdagan mo pa kaya?
Ang dami ng tigisan.
<laughs> Ayos na ba yan? Pagkadami pa po naman ay, oh. Yan, oh.
Ari, hahati-hatiin ko pa.
Kapal. Baka nga marami po rin benepisyo.
Gamot ito eh.
Di ba't ang gamot ay Decolgen?
Ha?
Paano nga ba?
<laughs> Paijis, pag masakit ang ulo.
<laughs> Yan, pero rin si Kainsan.
Pag masakit ang ulo.
<laughs> Pag nakabaulo. Ari po naman, mga kainsan, pabor na. Pinutol muna namin para baliktad na ano po.
Ay, ito natama ako.
Bago i-harvest.
<laughs> Ay, siyang ano.
Hindi.
Ito ang
At gawa ho <laughs> ng mataas po doon, eh, baka kumabalian na rin. Pabor.
pero ito naman ang gusto ko pag-harvest minsan.
Oh, ito kainsan, eh, pinuprune pati, pinupruning.
Mababa. Para kumapal ano.
Oo, yan mismo.
Siya nga.
Huwag mo nang babaguhin, sabihin ng katiganin. At lalayo pa.
Siya nga.
<laughs> Huwag mo nang babaguhin.
Lalayo pa.
At lalayo pa.
Ang ganda sarap nito.
Yan, ang sarap po.
Ito yung ginagawa din ano ah, jam. Ham. Ah, jam nga.
Hindi ba Jackliner? <laughs> Jam, kung ano biro mo yan, oh.
Jackliner.
Ay, naalala ko pa man din ay Jackliner, biyahe ko ba yun na ano?
Yan, ang sarap nito. Oo.
Maalala ko naman sa kainsan.
Aba, ay walang Diyo. May dumating po ba sa akin imbitasyon nga ba tawag doon sa ganun, imbitasyon.
Oo, imbitasyon.
Aba, ay ang nakalagay po doon, ay naghahanap daw po ng host. Sabi ko, ano kaya ito? Ay TV station pong sikat. Sabi ko, aba, ay ako po <laughs> ako kalikig na.
Aba, pisa, baka dyan ka na yumaman.
Sabi ko, ay, hindi ko muna ano.
Oo.
Ay sabi ko, kailangan daw pala. Ay sabi ko, iniisip ko po naman, ay yung aking mga tanim. Pag aking pinasukan po ba, abay kayo po, opportunity ang tawag doon na ano, kainsan.
Oo. Oo.
Ay ngayon, ay ako napapaisip, sabi ko, ay, palagay ko yung pagsikat na TV station ay naroon yung mga kilala. Ay sabi ko, <laughs> Karne ay di, ano pero, <laughs> para matinuturo sa akin mga nawala na.
Oo, si Ka Ernie Baron. Abo, <laughs> wala na pala, sumalangit na, wala na pala yun.
<laughs>
Ay, sumalangit na po.
Oh, ay di ayos na, ano kayo sa tika? Ay di ayos na, ano, mga kainsan, tikat ako lalapit din ito mas maliwanag.
Oo. Ano sabi?
Ay di papatulang ko na po. Abay, kita mo naman si Kabisper, opportunity ah.
Oo.
Ay sabi ko, ako hindi mapakali. Ay sabi ko, bayaan na muna, ihabilin ko muna aking dautol ang aking mga gawa. Ay di tinawagan ko mismo yung ano, kainsan.
Yung pinakang...
Yung may contact number doon nakalagay ay.
Oo.
Ay sabi ko, ano po ba kakailanganin? Sabi, ay ala ka naman timba. Ay kaya nga husang kailangan. Ay pambihira kainsan.
Ah, wala.
Ay pala naman ako pagdidilig-dilig baka doon sa station.
Ah, ay siguro magaling ka magtanim. Kaya akala mo na akala mo hus na ano.
Ay baka nga. Oo, akala ko ako po yung magsasalita.
Ay, wala.
Ay sabi ko, pambihira naman.
<laughs>
Akala ko po ay hus talaga ay oo nga.
Ay, pasasahurin ka daw naman ah. Ng timba.
<laughs> Ay timba.
<laughs> Sa tubig.
Ay kaya nga sabi sa akin, ay, ano po bang kailangan? Sabi ko. Ay sabi, ala ka naman timba, kaya nga hus ang kailangan. Sabi ko, ah, ay siya ka.
<laughs> Ay, ikaw pala pagdidiligin. Akala ko naman itong panayayaman.
Ay, tapos na sabi.
Pero ako biro yung mag-aano naman, totoo ari utoy.
Oo.
Mag-aanak sa binyag na, sa kasal na naman ako. Ako klase matanda na eh.
Bakit daw? Ay, blessing yun kayo saan?
Dalawa na ang kumuha. Ngayon December, dalawa ang mag-aanak sa kasal ako.
Oo.
Ayan, ano biro. Sabi ko, matanda na ako.
Ay,
Ngayon ay puro. Biro mo ilan ang inaanak ko? Ito nasa 37 ang inaanak ko.
aba, kaya naman mo.
Ngayon na may puro ninong naman ngayon.
Ay, talagang ganoon. Ay, blessing yan kainsan.
Kaya nga ako'y nagpa-practice.
Ibig sabihin niyan ay isang patunay na kahit hindi natin anuhin ang pagbalik-balik na rin. Kumbaga ba'y sa pakikisama, yan, dyan yan nakukuha ay.
Oo. Ay di, gana rin naman.
Ay,
Lahat na may ninong ngayon. Yan.
oo.
Pero ayos lang, blessing yun ano.
Blessing yun. Ay di ayos naman ano, ay di nagwaka na yung ano. Sabi, ano nga bang pangalan nung, hindi ko alam kung birthday yung ano ay. Aba, sabi daw naman iba, kainsan.
Ano sabi?
Aba, tulad ama daw. Ay, sabi niya, <laughs> talaga meron.
Tulad naman ba?
Ay, tulad ama daw yung pangalan ng bata. Sabi, ano po ang pangalan ng may paokasyon?
Ah, Junior! Junior!
Ay, pala daw is the second. Junior pala.
Ah, Junior pala.
Ay, kaya ako niya mautas biro kainsan na eh.
Tulad ama.
<laughs> Sabi ko ya. Ay, sabi, ano po pangalan nung may okasyon? Ay, tulad ama, tulad ama. Ay, sabi ko, walang hiya.
Ay, yung palitao.
Ay, oo ah. Ay, pala daw ay tulad ama.
Ah, Junior.
Junior daw po pala, the second.
Ah.
Anthony, the second. Ay, kaya, ay, makatulad nga.
Ayun.
Duplicate.
Yung pala tulad ama.
Tulad ama. Ay,
Wala kaya mo utos ako
Ay, totoo yung kainsan.
Yan po.
Dalupani, huwag ka maiitlog niyan, ha.
Ah, ay kamot ka na rin.
<laughs>
Ito mga kaisan ay ano, yan, puputihin ninyo. Sa susunod po, sa amin na kayo mamumuti. Pero pwede din po kayong dumaan kay Kabis Friend.
Yan, pwede yan. Oo.
Ito, para pong itlog ng kuhol.
Siya nga.
Pero, ang dami din pala ito yan, oh.
Dami. Marami pa dito kainsan. Pagka ano, pwede rin po kayong mag-ano sa akin. Ito po ay minsan aking tinatalas ba?
Oo.
Ang tawag po doon. Bruning ba yun?
Bruning.
Bruning, <laughs> bruning.
Kapit bahay natin yan, si mga Bruning. Ah, hello po. Kay Kuya Bruning. <laughs> Bakit na ako sa iyo eh.
Wala katapos ang biro ay eh. Ayos na kaya yun.
Bruning.
Yan, ligalig sa camera mo ay.
Ayos lang eh.
Ikat mo na yung kainsan na.
Ayos lang.
Masyado maligalig.
Hindi ah. Tuloy na yun.
<laughs> Tuloy na ba yun? Pagsunod ako ay nakaano na.
Hindi pa nakakain oh.
<laughs> Hindi pa nakakainom daw.
Yan mga kaisan. Ari po ay yari na. Kinuha na po namin ni Utoy. Pipitas po kami ng kaunti at maganda rin na rin.
Dami pati din kainsan.
Utoy.
Kapal oh.
Sarap po nito.
Ah, pagkatataas pa kainsan, kailangan pulay uli ay maitanim mo ba lahat? Pag mapupulay.
Ay, sa muna yun at baka maparaming kaang ay.
<laughs> Ay, talaga nga po. Ay, pabor po naman yung mga pruning nga kainsan.
Oo, oh, minsan na nga lang makakaang ay ari kakaang uli ay oh.
<laughs> Ay, siya nga.
Siya nga pisan.
Diyan mo kayo, sa pagkadami pa dyan, no. Ay, biyahe na pag ano uli.
Ang dami nga. Oo, mga minsan na uli.
Yung iba po, yung pong ibang hihingi, ari po talagang binibigay ko, kaloob na.
Bukas.
At yan, ang dami po naman.
Pag ano, bukas uli pinsan.
Oo, hala. Kaya nga sabi ko sa iyo ay, oh. Ako magtatanim din ng tanglad ako pupunta sa iyo. At
Nado pinsan, kailan ka pupunta? Pagkadami doon.
oo nga, milyonaryo ay.
Walang Diyo. Palito maya makataya nga mamaya sa luto.
Oo, baka yun din pala mangyayari sa iyo, ano.
Siya nga.
Wala nga kainsan. Pambihira.
Utoy, dami na oh. Ah, kaya na po namin ni pinsan. Sa puso. Dami pa oh.
Di ba't lipote? Kainsan?
Oo.
Abay, dati ay ternuhan. Yung taga <laughs> Manila dyan na.
Oo.
Ternuhan po ay ngayon. Minindala na. Nangain ang pagkadamdami liputi.
Ay, yung liputing ano, parang duhat.
Oo. Ay walang dyan naman ano mga alas 11 ay umuugak ang tiyan. Abay, dumuka. Ay natakot yung mga ka, ano. At sabi, ay nasuka ng dugo, ay hindi makaimik at nagsususuka. Ay, inusong pa uwi.
Akala dugo.
Oo, pala na may <laughs> prutas na liputi.
Sabagay pag ito isinuom mo ko yung pula, ano?
<laughs> Kaya ako naalala ko lang, aba ay, hoy, nanggagawa na daw ng usungan. Aba, sabi, ba't ako yung usungin? Eh, sabi, nasuka ka nga ng dugo. Ay, for emergency ba?
Sino ba nakain ng bugnoy?
<laughs> Ayun din.
Pagdating ng ikalawang ibiya, ay umutot laang ng tudoy, yung pala'y wala na.
<laughs>
Kasama pa pag may merienda.
Oo nga. Oo, hiwa-hiwalay daw ay ano. Sama.
Dati ganun ang uso sa linang ay.
Yan nga.
Yung po ba, kami po ba hindi abot ng kalsada? Eh pag may masamang pakiramdam, iniusong sa sako, tsaka sa banig.
Yan nga. Usong daw ano.
Bay usong, yung pala'y pag ahon
Kipot. <laughs>
ng kipot, ay umutot ng todo, yung pala'y kung kumain lang doon ng bugnoy na niyo.
Oh, sumakit daw po ang tiyan ay hindi na makaimik.
Ay, wari ko nun ay mga apat na nag-usong. Ay, ano pagkautot daw ay, ay, ang durumbaho. Ay, asbag ba? Ay, sabi daw, wala kaya ka, ikaw na magdala ng balagwitan. Ay, takbo pa daw pa sa kaya. <laughs>
Siya pa daw karamihan kumain ng pansit na nagmimerienda.
Oo nga.
Ay, wala kaya.
Siya pa daw pupunta magdala ng balagwitan, ah.
Parang ka?
Kamu nga.
O, bubli ang tinira. Siguro may galing sa Bagyo.
<laughs>
Nainitan, ikaw no?
Siya, ha? Dadako pa kayo. May kitadako pa ako. Oh, sumabit.
Tara ko to, baka masabitan ka. Para bito na mag-uuling. Ito, sige.
Ay, sa kaya?
Ah, dito ito eh. Ah, tara nga ba? Siya nga, ganyan lang.
Teka. Ano nga ka dito ang huli? Ay, pero salungat pala. Salungat ni saan?
Kaya eh.
Pakabila. Ay, dahil pala may panali.
Hindi, kahit yan pisan eh, taliwaan ha.
Ay, pwede ano, kaliwaan.
Oo, bahala na yan. Pisan, baka makurinti ka.
Oo nga, ay, delikado ay.
Ba't may kurinti di yan, ano?
Papunta dyan sa barangay.
Para po tayong peryente.
<laughs> Sa lahat. Oo.
Ah.
Hindi ka masukalwang.
Hindi.
Parang peryante. Oh.
Ay, lagay lang pisan yan. Ayos na yan.
Ay, patindig yung iba.
Oo.
Oh, saglit lang. May tatawid pa.
Ayun.
Daniel Red. Daniel Red. Ay, pwede pala ako, Anthony.
Basta't may sangat ay.
Hindi ko, Anthony, ganun rin. Lagay mo talabsok. Para nagkakarga ng kawayan.
Oo.
Talabsok mo tagkabilang tagil. Otoy, saglit lang. Tangi yung malit na eh. Dini, dini. Nakakaisa. Yan, yan, lagi, talabsok.
Ika lang ako to ya.
Ayos na.
Ah, pisan, salamat din eh. Ah, pagkadami, punong-puno.
Oo. Ito kayo, saan maganda itanim? Tiyan mo.
Oo.
Pagkatanim mo may mamuti ka na.
<laughs> Siya nga, pwede na.
<laughs> Ari, ah, dami na. Oh.
Oo. Kuya Willie! Tara!
Yan.
Tapisan, salamat ha.
Oo, hala.
Ari, gagaor na ari.
Ingat. Oo. Mga minsan ulit ako papasyal sa inyo.
Ta. Oo.
Sige, sige.
Tapisan, thank you ah.
Oo, hala.
Ta.
Sige, sige, ingat.
Sige. Thank you. Ah, pagkadamay.
Oo.
Sige, pinsan.
Okay.
Kuya Willie! Pananim! May giring ulingin. Oh!